Magandang buhay po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at nagbabalik na naman po yung Marites nyo. At yan nga po mga kabebe, ito nga po yung sinasabi ko na ay ililipat nga po natin itong mga alagang seho po natin. Ito ba mga seho natin mga kabebe ay first time po nilang uh, isasakay po dito po sa Bunggo. Kasi nga po mga kabebe, medyo madistansya po yung area na paglalagyan natin. So ito po nga yung sasakyan natin mga kabebe, dito po natin isasakay po itong mga alagang seho natin. Nakikita nyo naman po na ito pong pagsasakyan nilang dik po ay medyo malalaki po yung abutas nito, parang nasa singko na yata or ay dos or tres na po yung uh, kuan ng buslot ng dik na ito. So linagyan po natin ng uh, net mga kabebe at sa ganun ay safety po yung mga alagang seho natin na hindi po sila mahuhulog o lumusot dyan sa may butas. At ito nga po mga kabebe, ito nga po yung uh, simpleng paraan po natin ng uh, lipatan po ng mga alagang seho. Kasi nga dito nga sa atin po, ang paraan po ng pag-aalaga po natin is free range po mga kabebe. Uh, yun nga po mga kabebe, free range, uh, pastol. Kaya nga pinapastol po natin itong mga alagang seho natin. At yun nga po mga kabebe, uh, ito nga mga alagang seho natin ay isasakay na nga natin dito. At ito, at yun na nga po mga kabebe, ah, ito na nga po yung mga alagang seho po natin ay isasakay na po natin dito po sa sasakyan po. At ito nga po yung paraan po ng pag-aalaga po natin ng seho mga kabebe. Pag ganitong pastol po talaga is yung saan po yung ani ay andun din po tayo. Ito po yung uh, tinatawag na fiesta po, pag-anihan na po mga kabebe. Ito pong paraan po ng pag-aalaga po natin ng mga seho is uh, ilalagay po natin sila sa area kasi nga ito nga po yung area na hinihintay po natin na mailipat itong mga seho natin kasi nga doon sa amin talaga mga kabebe is wala po talagang tubig. So dito na area, dito po sa area na to mga kabebe, dito sa amin ay cut off po talaga yung tubig. So dito po na kanal ay main po ito. Ito po ay dam na hindi po talaga sila nauubusan po ng tubig. So maganda po ito na uh, plastaran po, paglagyan po ng mga alagang seho natin. Ito nga po mga kabibi yan, paunti-unti po natin uh, isasakay itong mga seho natin kasi nga eh, hindi naman po uh, masyadong malalaki pa itong mga alagang seho natin, kundi maliliit pa lang. Dalawang deck, hinati po natin ng dalawang beses po itong mga alagang seho po natin mga kabibi. At ito nga po mga kabibi, ito nga po yung area na paglalagyan po natin. Ito pong nakikita nating area mga kabibi, yan po ay wala po talagang katubig-tubig dito sa area mga kabibi. Pag ganitong pastol po talaga mga kabibi, tas uh, ang problema mo ay tubig, ito po talaga yung number one po talaga mga kabibi na maapektuhan is yung mga katulad po nating mga farmers na tubig po talaga yung kailangan po natin sa mga alagang itik natin.
At itong area nga po mga kabebe, ito nga po yung sinasabi ko sa inyo na bagong ani, ito po yung uh, hinihintay po natin na ma-harvest kasi nga malapit lang po siya sa dam. At yan nga mga kabebe, hindi nga makapasok yung tubig kasi nga ay uh, limitado nga po lahat ng butas, pinag uh, sirado po lahat. So ang nangyari mga kabebe, uh, advice ko sa inyo pag ganito nga free range or pagpapastol po yung kailangan na or paraan po ng pag-aalaga po ng mga itik nyo. Advice ko po sa inyo palagi mga kabebe na mas maganda po talaga na may baon po tayong water pump. In case na magka-emergency po tayo, is pwede po tayo makakuha ng uh, tubig katulad po sa nangyari ngayon. Kasi dito nga po sa amin is cut off po ng fifteen days. So ang nangyari, meron tayong water pump, so hindi tayo masyadong maalanganin kasi nga ay may water pump nga tayo. At ito nga po mga kabebe, uh, nakarating nga tayo dito sa area. Medyo distansya din to konti. At ito nga po mga alagang seho natin is uh, first time po natin silang uh, ilalagay, itatravel at isasabak po dito sa area. At ito nga po mga kabebe, itong area na nga po to ay gagamitan nga natin ng water pump.
Para mabasa tong uban. Ibas init kay lang lawas.
Kasi nga po ay itong area talaga mga kabebe is dry na dry po talaga at mainit po yung area.
Init kay lang lawas ba? Ganahan kay Tiloy.
Sa pag-aalaga po ng mga seho mga kabebe, kailangan po talaga natin ng tubig, patubig, lalo na pag ganito nga Uh, dalawang linggo or unang buwan pa lang po ng mga alagang seho natin. Kasi pag itong mga alagang seho natin mga kabebe, pag hindi po natin ito uh, hinanapan po ng paraan na patubig po, ang problema po mga kabebe, itong mga balahibo po nila. Mahirapan po tumubo, lalo na po mga kabebe ay uh, isang buwan na po itong mga alagang seho mo, tas kulang po sa patubig. Ang mangyayari po mga kabebe, magre-resulta po itong mga balahibo nila mga kabebe sa susunod na darating na buwan. At yun po mga kabebe ay yun na naman din yung buwan na kailangan na naman din po natin silang patubuin ng balahibo kasi uh, ilang buwan na lang din po mga kabebe is uh, mangingitlog na din po yung mga alagang seho natin. So limang buwan po mga kabebe ay may pakunti-kunti na po tayong napupulot dyan na mga itlog. So ang mangyayari po pag hindi po natin nailabas itong mga seho natin is malaking problema yon, lalo na yung mga balahibo nila. Doon po tayo nagbabase kung maganda po ba talaga yung pundasyon po ng katawan ng mga alagang itik natin. At sa ganitong paraan po talaga mga ka-B B S, maganda po talaga na ipastol na itong mga alagang seho natin, lalo na po ay dalawang uh, linggo na po sila. Kasi nga po mga kabebe, wala pong problema pag itong mga alagang seho natin is ikukulong kung may budget po tayo. Isamantalang uh, kulang po tayo ng budget is mas maganda nga po yun mga kabebe na ipastol po natin itong mga alagang seho natin, lalo na po at organic po lahat po ng kinakain po nila. At yun ay mas magandang uh, kuan po yun, pundasyon po sa katawan nila mga kabebe. Kasi pag uh, pastol po yung paraan po ng pag-aalaga din po natin ng mga itik is lahat po na organic na ano po yung uh, pwede nilang makain is makain po nila. Samantalang kung ikukulong po natin itong mga seho natin, maliban sa malaki po yung uh, gagastusin natin, is hindi pa natin na i-provide lahat ng pangangailangan ng mga seho natin pag ikulong. Samantalang pag dito po ipastol natin itong mga alagang seho natin is nasasanay po yung mga katawan nila, yung mga muscle nila na uh, paano sumabak dito sa area. At yun nga po mga kabebe, marami nga din po uh, na magpo-poultry na ang itik po na binibili nila or pinopultry nila is uh, yung iba talaga mga kabebe ay bumibili po sila na galing po talaga sa pastol or free range. Kasi nga po mga kabebe, pag itong mga free range or pastol ilagay mo sa poultry, uh, sure na po talaga na maganda po talaga yung pundasyon. Yun nga lang po mga kabebe, pag poultry tas uh, galing sila sa pastol tas ilagay mo sila sa poultry, sure po talaga yun mga kabebe na sa unang linggo po talaga ng mga alagang itik po natin is malaki po talaga yung uh, uh, kain po nila, makukonsume nilang pagkain. Kasi nga sanay nga po yung mga alagang itik natin na ipastol tas uh, ipo-poultry natin. Yun din po yung uh, disadvantage or uh, disadvantage po ng pagpo-poultry tas yung pagpapastol or free range. Kasi nga pag free range is unlimited po yung makakain nila. Yun din po yung isang maganda din po mga kabebe sa pag-aalaga din po natin ng mga seho. Lalo na po itong mga seho natin is pagdating po ng uh, apat na buwan ay ibibenta po natin ito at hahanapan po natin ng buyer. Sa ganitong paraan po mga kabebe ay napakalaking tipid po yun para sa katulad po na katulad ko po na uh, pumasok po dito sa farming, at ito nga po yung uh, industriya na uh, gusto kong pasukin. At ito nga po mga kabebe, ito nga po yung uh, uh, mga seho natin. Ganito nga po yung uh, paraan po ng uh, pagpapaakyat natin ng mga alagang seho natin. At sa ganun ay pakunti-kunti lang po talaga para hindi po sila magsasapaw-sapawan. Kasi nga ay uh, ito nga po sila talaga ay sensitibo po talaga pagdating sa ganitong sakayan na po itong mga alagang seho natin. So ngayon po mga kabebe, uh, ito na nga po at ibababa na nga po natin itong mga seho natin. At gagamitan pa din po natin sila ng hagdanan mga kabebe kasi nga dito sa area na paglalagyan natin is left and right yung kanal, tas uh, malalalim. Uh, baka naman po ay mapano pa tong mga seho natin. So ito nga po mga kabebe, uh, uh, ipapastol nga natin itong mga alagang seho natin kasi nga ay nagamitan na naman din natin ng water pump. Bago nga natin sila uh, ibinaba mga kabebe, ay inistambay muna natin itong mga alagang seho natin. Hindi na muna natin sila ibinaba dito sa sasakyan, kundi ay inistambay muna natin kasi medyo wala namang init dito na area. Kaya ang nangyari po ay uh, ginamitan nga natin ng water pump itong uh, isang uh, kahon po ng area para naman po sa ganun ay itong mga alagang seho natin is uh, automatic na nga pwede na silang kumain. Kasi nga itong mga alagang seho natin is sanay na sanay na po talagang kumain ng palay. Sa hindi pa po nakapanood, ilang days ko ba sila uh, sinanay ng pakain ng palay, andyan po sa mga pre- previous post po natin mga kabebe at mga tips. At yun nga mga kabebe, pag may uh, alam nga po kayong mga idea at diskarte, uh, comment lang po kayo mga kabebe at baka naman po ay may apply ko din po dito sa pag-aalaga po ng seho. Kasi ay baguhan lang po tayo dito sa mundo ng duck farming is at uh, araw-araw pa din po tayong nag-aaral kung paano ba talaga yung uh, tamang pag-aalaga po ng mga seho. At ito nga lang po ang uh, isinishare ko sa inyo mga kabebe ay base lang po ito sa experience ko po. Disclaimer lang po sa mga mangiitik dyan na uh, daan-daang dekada na po nangiitik pa din hanggang ngayon. At ito nga po mga kabebe, finally nga dito na nga po tayo sa area at dito na din po natin ilalagay itong mga alagang seho natin temporarily at maglalagay po tayo ng kulungan dito. At ito na nga po mga kabebe, tignan nyo naman po itong mga alagang seho natin. Oh, sanay na sanay na po talaga. At ito na nga po mga kabebe, ito na nga po yung mga alagang seho natin na sixteen days. Ah, mainit na po talaga mga kabebe sa ngayon na panahon kasi nga pa-summer na po. So ang nangyari mga kabebe ay lalagyan muna natin ng temporaring trapal kasi nga itong mga alagang seho natin ay hindi pa po talaga sila totally sanay na ipastol sa area tas ganitong mainit po mga kabebe. At ito nga po mga kabebe, itong mga seho natin ay sobrang naninibago po sa area. At ito nga po mga kabebe, yung bagong area natin na paglalagyan po natin ng mga alagang seho. At ito nga po mga kabebe ay ginamitan nga mo natin ng water pump itong mga alagang seho natin. Kasi nga po mga kabebe, sa area po talaga dito ay wala po talagang tubig. So ang advice ko po talaga sa inyo mga kabebe, pag ganito yung area nyo, tas malawak yung area nyo, tas wala kayong uh, uh, tubig, is mas Mabuti po talaga na may baon po tayong water pump pag ganitong free range po tayo. Kasi nga ito nga ang mga alagang itik natin, ito po yung tinatawag na sundalo po sa kapalayan. Ah, laging isasabak, dapat may baon po tayo. At ito nga po mga kabibe, nakikita nyo naman itong mga alagang seho natin. At ito nga po yung mga kasama ko, sila kuya ko. Tapos ito nga din yung dalawang tao ko po na mag-aalaga din po ng mga alagang seho natin. Ito pong trapal mga kabibe, yan ay uh, temporary lang muna isa ngayon na mainit para kung gusto po magpasilong itong mga alagang seho natin ay pwede po silang pumunta dyan kasi nga yung tubig nga lang po ay limitado lang po kasi water pump nga lang po itong ginagamit natin. At ito nga po yun mga kabibe, yan nakikita nyo naman po itong mga alagang seho natin. Sa ngayon po mga kabebe, itong mga alagang seho po natin ay kaninang morning pinakain po natin sila ng uh, isang balding feeds po bago natin sila isinabak doon sa gilid po ng bahay namin. Tas ngayon po mga kabebe ay ngayon din po yung araw na nailipat nga natin itong mga alagang seho natin. Ngayon po na tanghali na po ay hindi na po uh, kailangan na pakainin itong mga seho natin. Kasi nga yun nga po ang sinasabi ko, pag itong mga alagang seho natin na bata pa lang po yung edad o araw nila ay sinanay na natin sila na kumain po ng palay. So ang mangyayari mga kabebe, pag ganito nga ay sabak na po natin sila sa area ay hindi na po tayo uh, mamomroblema. Kasi nga po ay itong mga alagang seho natin, kahit hindi natin pakainin is alam na po nila maghanap ng pagkain katulad po ng palay. Palay po mga kabebe, uh, pag ganitong uh, taon po ng mga seho, linggo ay kain po ng kain itong mga alagang seho natin mga kabebe. At ito nga po mga kabebe, ngayon po ay andito na nga po tayo sa area. At ito na po ay medyo tatagal po tayo dito na area. At yun nga lang po mga kabebe is uh, araw-araw nga po tayo gagamit po ng uh, water pump para supply po sa mga alagang seho natin para sa patubig. At ito nga po mga kabebe, yan po yung mga seho natin ay tuwang-tuwa po dito sa water pump na supply na tubig sa kanila. At sa may gilid po nito mga kabebe, kung gusto din po magpasilong itong mga alagang seho natin ay pwede din po silang magpasilong kasi nga ay dito po sa gitna din ng uh, pinaglagyan natin katabi po ng uh, patubig nila na water pump ay naglagay nga po tayo ng uh, Uh, simpleng barong-barong nila temporary sa ngayon na paglalagyan nila o pagsisilungan kasi nga ay hindi naman po uh, natin uh, diretso na ilagay dito sa area. Tas itong mga alagang seho natin ay nasanay po sa malamig na area. So ngayon po mga kabibi, na andito na nga po natin inilabas itong mga seho natin, ay unti-unti natin silang sanayin na mabuhay dito sa ganitong area. At ito nga po mga kabibi, yung mga seho natin na sixteen days. So ito po yung uh, maganda po sa free range area or pastol. Kasi nga po mga kabibi, pag ganito nga talagang mga seho, pag uh, kulang nga yung uh, pakain natin sa kanila, ay hindi po ito sila lalaki. May mong kubol, yung uh, magiging bogbuit. Tas ang mangyayari po ay magre-resulta po ito sa darating na uh, ready to lay or yung o panahon po or buwan na pagpangingitlog na po nila. So ngayon pa lang po mga kabibi, ito mga seho natin is sinanay na po natin isabak sa area. Kaya ito po yung paraan ng pag-aalaga po natin ng seho. At yan lang po muna sa ngayon mga kabebe. Yan, itong mga seho ko. Yan lang muna itong uh, imamarites ng duck girl nyo. Ito po yung uh, uh, first day po na ililipat natin sila sa medyo malayo-layong area. At ito nga po yung uh, paraan nga po ng uh, paglilipatan natin at paraan po ng pag-aalaga natin. Ako nga pala yung duck girl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Sana nga po ay uh, abangan nyo po yung mga susunod po na mga videos po natin at suportahan nyo po ako dito po sa mundo po ng duck farming. Sa mga first time lang po na mag-alaga ng seho ay meron po tayong mga videos dyan, technique at diskarte kung paano ba natin aalagaan itong mga seho natin. At ito nga po ay base lang po sa mga eh, experience po natin sa mga dekada na nga dyan po nga nag-aalaga. Ito ay disclaimer lang po kasi nga ay paraan-paraan lang din po ng pag-aalaga ng itik at diskarte. Thank you for watching!